Ito maganda. eighteen dollars. Dito tayo sa mga pangkusina. two dollars lang to. eighteen. eighteen dollars. Mga kutsilyo. Titibay din eh, oh. Ano, twenty dollars oh. Eh, dose nga lang oh. dose lang oh. Yung mga kapinboy, nandito tayo sa The Warehouse at uh, nagpa-dryer ako dito sa laundry. Malapit dito. Ito may nabili na tayo. Dalawa bente. Ayan. Pwede nating pang gym tsaka pang tulog na rin. <laughs> Sakto at taglamig na. Dalawa bente. Tapos meron dito mga sapatos mga kapinboy oh. Parang mga style Converse oh. May nakita ko dito kulay itim. Saan na ba yan? Ito oh. Astig oh. fifty dollars na mga kapinboy. Parang Converse oh. Matitibay din eh oh. Ano, twenty dollars oh. Eh, dose nga lang oh. dose lang oh. Pang araw-araw. Pang walking-walking. Pasok sa trabaho. Dito yan sa The Warehouse mga kapinboy. Ito yung mga tsinelas na pambahay. siyete. dose oh. Ang dami rito. Ang dami pagpipilian oh. Ito mga rubber shoes oh. May fila rito. seventy. Ano naman to? forty dollars oh. Pero matibay. Matibay din eh.
Whatever you're shopping for, pay the easy way with Afterpay and Zip. Buy now, pay later in four installments. Apply today and manage your payments easily using the Afterpay and Zip apps.
Ang ganda nito. Kulay itim.
Check out the warehouse dot co dot n z for T's and C's and disclosure statements.
Ito.
And start shopping the easy way.
May mga boots dito. Ayos eh. Ah, ito yung mga pambahay talaga. Ano ba yung presyo na ito? nine pala. Ayun oh. nine dollars. Gaganda oh. Ito maganda. eighteen dollars. Yes. Mga bota.
Ang mga mahihilig sa garden. Sa bahay meron kami na ito eh. Ayan o. Ang gaganda. Ay, ito yung mga buto. Marami dito. Ay, mga mahilig magtanim-tanim ng gulay dyan. Ito. Mga buto. Iba-ibang klase oh. Eh, may sunflower sila oh. Two dollars mga kapinboy. Two dollars yung ganitong buto. Broccoli.
Holding your coffee while typing.
Yes.
Adding our protection plan when you bought it.
Two dollars lang to. Pwede na. Mahilig magtanim-tanim dyan. Ito. Kaysa bibili ka sa mga grocery store. Pumpkin. Two dollars. Isa. Lettuce. Ayan, lettuce. Two dollars lang. Ayos. Pang-garden na yun dito eh. Ayun oh, mga pang-landscape. Ayun. Ay mga kapinboy, habang naka-dryer tayo dun sa laundry, eh, pumasok tayo dito sa The Warehouse. May mga fishing rod sila rito eh. Saan na yan? Ah, ito. Ayan. May mga sima rin. So yun, matagal-tagal na tayo hindi nakapag-fishing. Medyo malamig na kasi ngayon.
May mga bike din sila rito. Parang ganda na ito ha, B M X. Ah, not for sale. Sayang, ganda. But not for sale. Bakit kaya? Baka naka-reserve na to. Not for sale. Dito ako bumili ng dumbbell. ten kilograms isa, bali dalawa. Meron akong dalawa sa bahay. Dalawang ten kilograms. thirty dollars yata, twenty-eight dollars ang bili ko isa. Mga laruan pambata, oh. Hot Wheels. Mga mahihilig sa mga laruan, gaya ko. Ayan, magkano isa? fifteen dollars? fifteen dollars ba? Ay, ito, fifteen dollars to. Ito kaya. <clears throat> Ito kaya magkano? Wow. <clears throat> Mga remote control, oh, fifteen dollars. Mga toys. Dito tayo sa mga pangkusina. two dollars lang to. Ah, babasagin. two dollars. Dose. Set ng kutsara. Ito nineteen, oh. Yung may mga design. Ganda, oh. Nung nasa Qatar ako, namimili rin ako ng mga ganito eh. Yung mga gusto ko yung mga, pag may nakikita akong mga kakaibang mga design, binibili ko yan. Nasa bahay ngayon, nakay Betchay ngayon, ginagamit nila Betchay. Nakarami rin ako ng bili ng mga kutsara dun sa Qatar. Mahilig kasi ako na ito. Pag may naispatan akong ibang design yun, binibili ko kaagad. Sa ano yan, sa, hindi sa Lulu eh, sa Kalimutan ko yung sa Mall of Qatar yun eh, sa loob ng Mall of Qatar. Kalimutan ko yung malaking grocery dun. Ano pa? Isa-isahin natin to. Ito. Mga kawali. Ito. Fry pan. twenty-five to maliit. Ito thirty-two, thirty, eighteen, eighteen dollars. Mga kutsilyo. Mga pang-bake oh. Dito naman, basket. Laundry basket. Dahil mga hanger. Dito ko binili yung baonan ko. Sistema. Yan, yung ganito. siyete isa. Yan, meron akong dalawa nito. Meron akong dalawa niyan. Baonan ko. Basket. Window shopping muna tayo dito. Sa The Warehouse, meron din sila ditong tindang ganito, panlaba, sabon, mga tissue, ayan, mga pang baby. Hmm, mga salamin sila rito. one twenty-five kailangan ko. Ito, one twenty-five ako eh. Ayos, oh, pambasa lang. Ganda oh. Ang ganda. Tsaka na ako bibili na ito pagka malapit na masira yung salamin ko. Pinagawa. Pinagawa pa namin ni Betcha yun. Meron pala rito sa The Warehouse.
Ay, may mga juice din sila rito. Tubig. Mga biscuit. Mukhang masarap to. Mukhang masarap to eh. Bili kaya ako na ito. Ito. Kuha tayo na ito. Dalawa six dollars. Pang merienda. Ang laki ng Toblerone na to. Ang laki. Yun ba eh. fifteen dollars isa. Sa Pinas parang sobrang mahal niyan. Mga ganyan kalalaki. Kahit yung ganito parang mamahal sa atin ito. Yan, twenty-five lang dito mga kapinboy oh. Ferrero. Sa mga mahihilig sa tsokolate dyan. Ang dami mong masasarap. four dollars. Yan, okay na yan. Balikan natin yung pinalaundry natin doon. Bayaran ko na to. Bayad tayo, bayad, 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 bayad. Okay, nabayaran na natin. Yeah bro. Thank you. Yung pinabili ko. Yung pinabili ko. Tingin tayo ng pagkain dun sa bilihan ng ano, mga Chinese restaurant dyan. Ayun yung The Warehouse. Oh. Punta tayo dun, may bibilhin akong pagkain. Dito tayo, oh, sa kabila.
Hmm, Siopaw. Ah. Ano kayang maano, mabili? Brandy roast to. Brandy roast. Ano kayang mabili? Pumunta tayo rito. Ah. Mga kapinboy, pabalik na tayo sa laundry. Tingnan natin yung pinadryer ko. Nakabili ako ng fried chicken, no? five dollars. <laughs> Panghapunan. Meron pa akong ano dun eh, adobong pusit. So, papartner ko tong fried chicken. five dollars. Breast part. So, ayun mga kapinboy. Balik na tayo dun sa laundry. Alright. Picture tayo dito. Ayun. Dito na tayo sa laundry mga kapinboy. Yan, nilagay ko muna yung pinamili ko rito. Babalikan natin yung aking labahan. Ay, yung aking pinadryer. Tapos na, tapos na. Yep. Ayos. Yung mga kapinboy. Dito tayo nakaparada. Ayan. Dito tayo.
Saan ba yan? Yep. Alright. Yun o, mga kapinboy, nakalaba na tayo. Uwi na tayo ng bahay. Ang lamig sa labas. Ayun o. Tara na. Mga kapinboy, pauwi na ako. Ayan, magdadrive ulit tayo.
Yours to
Tara na mga kapinboy. Patayin ko na to. Alright. Dito na tayo dadaan sa taas. Okay. Yun. Alright mga kapinboy, tara na. Amo, grabe, hindi ko makita. Hindi ko makita, amo. Ay mga kapinboy, nandito na tayo sa bahay. At maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang po. Thank you po. Bye. God bless po.